Lahat yan. <laughs> Galing pinagpagulan namin ng asawa ko yan. Ilang taon kong pinaghirapan dyan sa barbecue lang. Galing lahat sa mga lending yan. Pag nag-uutang kami, pinapaayos ko yan. Pinaunti-unti ko lahat yan. Ngayon nasunog na ng ganyan. Problema ko lahat ng mga utang, lahat ng mga gamit ko na utang pa lahat yan. Nasunog lang lahat.
Hindi maitago ni Kuya Pepito ang kanyang paghihinagpis matapos tupukin ng sunog ang pinaghirapan niyang ipinundar sa loob ng higit labinlimang taon. Sa isang iglap kasi, natupok ang mga ito sa sumiklab na sunog pasado alas siyete nito lamang Sabado sa Tumauini, Isabela.
Walang-wala na po ako ngayon. Lahat, nasunog lahat, mga gamit ko lahat. Kasi yung negosyo namin, barbecuean lang, yun lang pinakikitaan namin. Pati lahat ng punan ko, nasunog lahat.
Kuwento ni Pepito, nasa pwesto nila sila nang mangyari ang sunog. Pagdating nila, malaki na ang apoy kaya wala silang naisalba ni isang gamit. Maging ang kanilang bagong oven na hindi pa tapos bayaran na malaking tulong sana sa kanilang negosyo, nasunog din. Ayon kina Pepito, hindi bababa sa isang daang libo ang halaga ng napinsala sa sunog, kaya hindi niya alam kung papaanong babangon mula rito.
Gusto ko po makabangon uli. Ano po, eh, tulungan niyo po ako. Gusto ko po makabawi, ano, makabangon ako uli. Para kami makabangon naman. Makarecover naman po ako. Walang wala na po talaga ako ngayon.
Dahil sa gawa sa light materials ang pinagmulan ng sunog, mabilis na kumalat ang apoy kaya nadamay ang dalawa pang kabahayan. Kabilang narito ang bahay ng tricycle driver na si Rosito. Problema rin niya ngayon ang pagpapaayos niya ng bahay dahil sa nasunog na wirings at nabasang appliances na unti-unti rin niyang naipundar sa pamamagitan lamang ng pagmamasada at pangangalakal. Kwento niya, kapapanganak din ng asawa niya noong Sabado lamang at malaki-laki rin ang babayaran nila dahil sumailalim ito sa cesarean section. Kakarampot naman din kasi ang kinikita niyang tatlo hanggang apat na raan sa isang araw para pakainin din ang higit sa anim pang kasama nila sa bahay.
Hindi rin ako makapunta po doon dahil wala, kahit pamasahe ko po na pupunta doon, wala po ako pamasahe. Kaya nandito pa rin ako na umintay lang po kung may gustong tumulong sa akin.
Para mailabas ko rin sa ospital yung asawa ko.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng Tumauini Fire Station ang rason ng sunog. Pero ang itinuturong pinagmulan ng apoy, ang tumpok ng mga resibo mula sa isang remittance center na naiwan di umano ng dating umupa sa kanila. Ang sunog umabot sa ikalawang alarma. Mabuti na lamang at nagtulong-tulong din ang mga residente sa pag-apula ng sunog. Nataon din kasing may nagaganap na birthday celebration ilang metro lamang ang layo nang mangyari ang insidente.
Malaki na po, sir, kasi halos nasa bubong na po lahat yung apoy. Tupok na po yung mismong kusina nila. Sa, nung dinatnan po namin kasi nagbalde-balde pa po sila. Sinikap nilang parang nag-try sila na apulahin pero hindi nila nakaya. Yung mga residente po, residente po kasi dun, sir, is mga member sila po ng mga tinatawag namin na C F A G. May training po sila kaya hindi po kami nahirapan na na mapula ng apoy kasi katulong po namin yung mga barangay tanods. Ganun po.
Nauna nang nagpaabot ng pangako ang alkalde ng bayan ng Tumauini ng tulong sa mga nasunugan. Gayunman, patuloy na kumakatok ang mga nasunugan para sa kaunting tulong para rin sa pagpapaayos ng kanilang mga bahay at sa pagsisimula na rin para muling makabangon. Sa mga nagnanais magpaabot ng tulong, makikita sa screen ang account details ng mga nasunugan. Dante Gitto, Balitang Solid North.